DXDR. Tatak RMN. Radyo mo nationwide.
Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN.
Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid at mga magulang, isa sa estratehiya o isa sa mga pamamaraan ng demonyo para hindi tayo magkakaisa dating mga Kristiyano, isa sa kanyang paraan, eh, lituhin niya tayo sa ating paniniwala o pag-iisip. Pagbasihan natin nito ang sinabi ni Propeta Isaias sa Kapitulo 5, versikulo 20, na darating daw ang panahon na yung itim gagawing puti. Ang ibig sabihin, vice versa din iyan. Yung puti, kulay na puti, e gagawing itim o vice versa, ang itim gagawing puti. Ano ba ang ibig sabihin nito? Na yung tama, pilit na gagawing mali. At yung mali naman, pilit na gawing tama. Hindi po ibig sabihin na yung mali ay talagang maging tama. <laughs> Dahil ang mali ay talagang mali. Hindi pwedeng maging tama. Pero bakit sinabi ito ng Biblia? Bakit sinabi ito ni Propeta Isaias na darating ang panahon na yung itim ay pilit na talagang gagawing puti at yung puti naman gagawing itim? O yung mali gawing tama at yung tama gawing mali. Uulitin ko. Hindi po tayo tutol na baka sasabihin ninyo na ang mali ay talagang mali. Hindi po maging tama. At yung tama naman ay talagang tama. Hindi maging mali. Pero bakit sinabi ito ni Propeta Isaias?
Sinabi ito ni Propeta Isaias dahil siguro naalala ninyo, nakalimutan ko lang ang exact na bersikulo, hindi ko nahanda. Dahil naisipan lang natin ang paksang ito, eh, nang mobiling ako tungo sa istasyong ito, ang RMN Dipolog. Naisipan ko ang paksang ito na dapat tatalakayin, ibago lang. Kaya hindi ko nahanda yung bersikulo na sumusuporta sa ating gawing paksa ngayon. Uulitin ko, hindi ako tutol kapag sasabihin ninyo na yung mali ay talagang mali at yung tama ay talagang tama. <laughs> Hindi maging mali. Pero bakit sinabi ito ni Propeta Isaias na darating ang panahon na may mga tao na yung tama ay gagawin nilang mali at yung mali naman gagawing tama? Okay, mga kapatid at mga magulang, nakalimutan ko lang ang bersikulo na sinabi ang mga salitang ito. May inisip daw o iniisip daw ang tao na sa palagay niya tama siya, pero mali pala. Ibig sabihin, sa isip niya, inisip niyang tama siya, pero hindi niya alam na mali pala. Siguro gets na ninyo ang ibig kong sabihin, no? Na bakit sinabi ito ni Propeta Isaias? Isa kasi siyang propeta eh. Kaya nga, yung mga sasabihin niya ay talagang magkakatotoo dahil hindi naman siya huwad na propeta, no? Totoong propeta si Propeta Isaias, so ibig sabihin, talagang magkakatotoo ang mga huhulain niya. Now, paano ba ipaliwanag natin ito? Now, halimbawa, may mga kapatid tayong mga Katoliko noon, pero ngayon, hindi na. Lumipat na sila sa ibang mga sekta o ibang grupo sa relihiyon. May mga kapatid tayong mga Katoliko ang Umiwan sa pananampalatayang Katoliko, iniwan nila ang Katoliko at nagpunta o nagpaanib sa ibang mga samahan o relihiyon na kung tutuusin, tatag o sinimulan lang ng tao. Halimbawa, daming mga Katoliko ang humiwalay at umanib sa Iglesia ni Cristo na sinimulan ni kapatid na Felix Manalo noong 1914 dito sa Pilipinas. Bakit humiwalay sila? Bakit iniwan nila ang simbahang Katoliko? Dahil nasa isip kasi nila na mali ang tinuro ng simbahang Katoliko, kaya nila iniwan at umanib sa INC ni kapatid na Felix Manalo dahil nasa isip nila ang tinuro ni kapatid na Felix Manalo eh yun ang tama. Di ba? So ibig sabihin, in good faith, nasa mabuting pag-iisip nila ginawa ito. Akala nila tama ang inisip nila. Akala nila totoo o tama ang tinuro ni kapatid na Felix Manalo na kailangang iwanan ng Katoliko dahil daw nagtuturo ito ng mali. Now, sa atin namang mga Katoliko na nakaalam sa paniwalang Katoliko, alam ang mga paliwanag, alam ang mga sagot Katoliko, eh nasa isip naman natin na tayo ang tama. Ang original faith, ang original na samahan na sinimulan ni Kristo. Nasa isip din natin na ang Roman Catholic Church ang tunay na Iglesia ni Cristo. Pero sabi nila, yung mga humiwalay, kagaya ni Felix Manalo, ang founder o prime mover nila, sasabihin naman nila na no, mali ang Katoliko. Ang amin ang tama. Ano ang ibig kong sabihin sa mga salitang ito, mga kapatid at mga magulang? Lilituhin tayo ng demonyo sa ating pag-iisip. Na papasok siya sa ating isipan. Ipaisip niya, paano kaya gagawin niya ito? Makapangyarihan din siya dahil isa siyang anghel bago siya naging demonyo. Ibig sabihin, may kapangyarihan din siya na maglaro sa ating mga isipan. Di ba? Yung mga tentasyon, halimbawa, temptation. Di ba? Kahit na naniwala tayo sa Diyos, magsisimba tayo, pero bakit madaya pa rin tayo ng demonyo?
Ibig sabihin, dahil may kapangyarihan din ng demonyo. Maaari niyang talunin tayo kapag hindi tayo well-founded sa ating paniniwala, no? Kung kulang ang ating pananampalataya, hindi natin alam kung paano siya lalabanin, eh talagang matatalo tayo. So, ang ibig nating sabihin, deception. Deception. Yung mga pag-iisip na akala nating tama, pero hindi pala. Hindi pala. Halimbawa, yung aral ng Simbahang Katoliko na sa Biblia, eh hindi lahat na larawan at rebulto ang ipinagbawal ng Diyos. O yung tinatawag nating mga larawan at rebulto na Diyos-Diyusan. Common na aral ito, Protestante at Katoliko, e parehong nagtuturo na labag sa kautusan ng Diyos ang mga rebulto o larawan na Diyos-Diyusan. Parehong alam natin ito. Pero bakit yung mga larawan at rebulto ng mga santo na batay sa aral Katoliko, hindi ito ang tinukoy ng Diyos na bawal? Eh bakit may mga kapatid o yung mga Katolikong napaniwala ng mga ministro ng ibang sekta o relihiyon na paniwala silang iwanan ninyo ang Katoliko dahil yung mga larawan at rebulto daw ng mga santo ay mga Diyos-Diyusan? Eh kapag totoo ang sinabi nila, eh talagang dapat iwanan ang Katoliko. Kung totoo ang tinuro ni Felix Manalo at iba pang mga hindi Katoliko, kung totoo ang sinabi nila na Diyos-Diyusan ang mga larawan at rebulto ng Katoliko, eh talagang dapat iwanan ng Katoliko. Kaya nga, naalala ko tuloy yung sinabi ni Attorney Bacalso na isang former Protestant, no? Sa nalaman ko, yung nag-aaral siya noon sa Silliman University ng Dumaguete. Ang history niya, hindi siya Katoliko sa simula. Isa siyang evangelical Protestant. Pero na-convert siya sa Roman Catholic Church. Ibig sabihin, umanib siya sa Catholic Church, iniwanan niya ang Protestantismo dahil nasa isip din niya sa kanyang pagsusuri na ang Katoliko ang tama.
<laughs> Di ba mga kapatid at mga magulang? Yung iba, humiwalay sa Katoliko dahil nasa isip nila, ang Katoliko daw ang mali at ang Protestante ang tama. Kaya iniwan nila ang Katoliko. May ilang mga relatives pa nga ako. Mga kaanak ang ganon ang nangyayari sa kanila. Oh, nang nag-aral sila sa isang Protestanteng eskwelahan, oh, na influence sila sa relihiyon ng Protestantismo at iniwan nila ang Katoliko. Hindi na sila mga Katoliko ngayon dahil napaniwala sila sa aral Protestante na yung turo daw na Katoliko ang mali, kaya dapat iwanan. Eh, hindi naman ako tutol o agree naman ako na kailangan talagang iwanan ang mali. Iwanan ang mali. Pero, alam nyo kasi, si Veritas, itong lingkod ninyo sa palatuntunan ito, alam ko na rin ang mga paliwanag sagot Katoliko, kaya nabura na sa isip ko yung inisip ng mga kapatid natin mga kapatid nating humiwalay pa rin sa Katoliko, nabura na sa isip ko yung isip nila na mali ang tinuro ng Katoliko. So, ngayon ang obligasyon natin sa palatuntunan ito, ating i-establish o patunayan sa inyo na ang tunay na nangangaral ng tama ay yung tunay na sinimula ni Kristo na simbahan o iglesia. At yung mga samahan o iglesia na tatag lang ng tao, sigurado akong nahaluan ang aral nila ng hindi tama. Pero sa isip nila sila ang tama. Ibig sabihin, nadaya sila sa demonyo. Nadaya. Sa bagay, sa moral philosophy, kung nagkakamali tayo na hindi natin alam na nagkakamali tayo, eh hindi po tayo guilty. Maging guilty lang tayo kung alam nating mali tayo, pero ipagpatuloy pa rin natin ang mali. Ang ibig kong sabihin, kung honest mistake lang ang nagawa nating mali, hindi natin alam na mali pala ang stand, ang aral ng ating samahan, hindi natin alam na mali tayo. Okay. Akala natin tama tayo. Sa moral philosophy, no? Sa ating pananampalatayang Katoliko, hindi tayo guilty. Yung honest mistake. Nagawa natin ang mali na hindi natin alam na mali pala tayo. Ang guilty lang, maging guilty lang tayo kung alam nating mali, pero ipagpatuloy pa rin natin. So sana yung mga Katolikong humiwalay na akala nilang tama ang ginawa nila, kahit na sa ating interpretasyon, sa ating nalaman, mali ang nagawa nila, eh hindi sila guilty kung honest mistake nila or in good faith nila nagawa ito. Ano ba yung in good faith at bad faith? Yung in good faith na yung akala mo tama ang ginawa mo, kahit na mali. No? Hindi mo kasi alam na mali ka. So bakit, so sa moral na analysis, hindi ka guilty. Dahil maging guilty ka lang kung alam mo na mali ka at ginawa mo pa rin ng mali. Pero hindi mo alam, eh, exempted ka. <laughs> Pero paalala lang, hindi ganon sa batas ng lupa. Dahil sa batas ng lupa, ignorance of the law excuses no one. At meron namang dahilan kung bakit ang batas na ito ay talagang dapat tuparin, no, sa batas lupa. Pero sa batas ng Diyos, hindi ganon, no? Iba ang sa batas ng Diyos. Talagang ipaalam niya kung ano ang tama at kung ano ang mali. At kung alam mo na, doon na tayo i-judge o sa Bisaya pa hukman. <laughs> Okay. Sa Diyos. Alam nating mali at ginawa pa rin natin, doon tayo magigilty. So, yung mga kapatid na Katoliko na iniwanan nila ang Katoliko dahil sa tingin nila tama sila, napaniwala sila sa tinuro ng mga hindi Katoliko, ang ating masasabi, honest mistake lang ang nagawa nila kung talagang nasa isip nila na sila ang tama at ginawa nila ang tama. Di ba? Pero kung alam nilang mali ang ginawa nila, halimbawa, may mga humiwalay sa Katoliko na hindi ang dahilan ay tungkol sa aral. Pero siguro, hindi siguro marami. Naisip ko kasi na posible at talagang may alam naman akong nangyayari ito, na may mga Katoliko ang humiwalay at umanib sa ibang sekta o relihiyon nang dahil sa yung tinatawag nating for economic reason o yung para mabuhay. Halimbawa, may offer doon na gawin kang pastor. Oh? Kahit na alam mo na ang Katoliko ang original church na totoong sinimulan ni Kristo at iniwanan mo dahil may offer sa relihiyong iyon na gawin kang pastor at Siswelduhan ka. Oh. So, yan, oh, kung iwanan mo ang Katoliko na alam mo na ang Katoliko ang original church, na ang pakay o dahilan mo sa pag-iwan in bad faith. Bakit in bad faith? Alam mong Katoliko ang tunay pero iwanan mo lang ng dahil lang sa ano, yung physical life mo, oh, yung earthly life mo. Di ba? Oh. So, yun. Yun ang halimbawa sa in bad faith. Na muntik ko nakalimutan, hindi ko pa nasabi yung sinabi ni Atty. Bacalso. Diretsuhin ko na dahil wala na tayong oras, no? <laughs> 3 minutes na lang. Sabi ni Atty. Bacalso, yung mga Katoliko daw na iniwan nila ang Katoliko dahil napaniwala sila sa mga ministro o pastor ng mga hindi Katoliko na ang mga larawan at rebulto daw ng Katoliko ay mga Diyos-Diyosan. No? Then, iniwanan nila ang Katoliko. Sabi ni Atty. Bacalso, tama naman. Dapat talagang iwanan ang mali. Kung sa Katoliko pa sila, inisip nilang mga Diyos-Diyosan ang mga larawan at rebulto ng mga santo, dapat iwanan nila ang ganong pag-iisip. Ibig sabihin, tama naman, iniwan nila ang Katoliko dahil mali yun. <laughs> Mali yung gawin nating Diyos-Diyosan ang mga rebulto. So yun ang sinabi ni Atty. Bacalso. Kung napaniwala sila sa mga ministro at pastor na iwanan ang Katoliko dahil yung mga larawan at rebulto ng mga santo ay Diyos-Diyosan, eh kung tama iyon, eh dapat iwanan talaga nila ang Katoliko. So yun ang sinabi ni Atty. Bacalso. Pero, ito ang pero. Talaga bang aral Katoliko na gawing Diyos-Diyosan ang mga larawan at rebulto ng mga santo? Hindi. Hindi po aral Katoliko ang ganon. Yung mga larawan at rebulto ng Katoliko, halimbawa, larawan at rebulto ng mga santo, hindi po ito gawing Diyos-Diyosan. Kung luhuran man ito, halikan, ano pa dyan, ang ibig sabihin lang nito ay ginalang lang at minahal. Hindi upang gawing Diyos-Diyosan. Yung tinawag natin, veneration of images. Veneration of statues and images of the saints. Hindi ito idolatry, mga kapatid at mga magulang. Ibig sabihin, nagkamali lang sa pag-uunawa. Akala nilang tama ang nasa isip nila pero hindi pala. Doon papasok ang demonyo. Deception, mga kapatid. Pandaraya. Lituhin na Lituhin tayo ng demonyo sa ating pag-iisip na mali daw ang aral Katoliko na tama naman. <laughs> Okay, baliktarin. Kaya nga natupad ang hula ni Propeta Isaias na yung mali, may mga taong gawin nilang o ipaisip nilang ang tama, mali, at yung mali gawing tama. Ulitin ko, hindi maging tama ang mali. Ang tama ay talagang tama at ang mali ay talagang mali. Pero bakit sinabi ito ni Propeta Isaias? Eh, dahil pwedeng lituhin tayo sa ating pag-iisip. Na akala nating tama, pero hindi pala. Wala na tayong oras. Ipagpatuloy natin ito sa susunod na linggo. Hindi pa tayo tapos. May dapat pa tayong sagutin sa mga objection sa paksang ito. Okay, ito pa rin ang kapatid na Cielbert. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Tatak RMN.
Gikan.